So, ayan guys, break time namin. Nagmerienda kami. Ano, mga kasama ko yan guys. Nagmamarites sila. Ah, ito din to si Madam Ana na maganda. Ayan. Si Daday na maganda din. Dito kami sa pantry guys. Merienda time. So, ayan guys. Maghugas kami ng kamay. Yung mga masisipag dyan. Wait lang. Hugas tayo ng kamay. Hugasan natin yung pinagkainan. Kutsara at tasa. Yes. Seryoso talaga to. Hi. Uh, <laughs> diba? Teka guys, maghugas muna ako. Ano po? Hello, Daday.
Ano naman yung dala-dala mo, kate-kate rin?
Kati-kati din. <laughs> Good afternoon, guys. May palibreng gamot. So, ito lang nakuha ko. Kasi karamihan expired na. So, katapos lang namin mag-break time, guys. Ng tanghalian. So, ayan. Ngayon, may palibreng gamot. Dito kasi ito sa gamutan, guys, eh. So, today's video, walang magawa si Inday.